Yes.
Ano nga ba 'tong Christmas blues? 'Di ba dapat nagsasaya ngayong Christmas season?
Yes.
Pero nangyayari, ang daming nalulungkot and true enough, tumataas din yung mga incidents, 'di ba, ng nagtatangka na alam niyo na, Doc, no?
Yes.
Na may gawin sa sarili.
Yes.
Bakit nagkakaganon, Doc? Eh di ba tayo mga Pilipino masiyahin, masaya ang Pasko, pero ba't may ganong mga nararamdaman?
Yes, oo. Tama yun, Ma'am Tin. Kasi meron kasing expectations na pag holidays, pag Christmas, holiday season is maganda, no?
Yeah.
Yung happy, festive, excited ang lahat.
Yes.
But we know na, of course, may mga normal yon ha, na may mararamdaman tayo na feelings of loneliness, lalo na pag may mga challenges the past year. For example, may mga losses, may mga loss, no? Halimbawa, may nawala sa family, be it real or imagined, may mga pressure. Ang pressure kasi sometimes, no, parang ang daming demands, kaya nasa stress din ang isang individual. Like for example, sunod-sunod na mga social gatherings, reunions, expenses, alam natin yan kasi sometimes, yes, merong pressure to give gifts and sometimes pag hindi natin na-meet, no, yung mga demands na yon, ay nagkakaroon tayo ng
Yan na, yung gastos, oo. Opo.
Nagli-leave na nga ako eh.
feeling of anxiety and sometimes yung sadness. And ang isa din dito is yung ano, no, pag sometimes pag mag-isa sa buhay, so mari-revive, maano natin, mafe-feel yun yung feeling of loneliness, especially kung may mga maalala tayong mga events, experiences from the past na medyo malungkot at naalala natin to tuwing holiday season.
Totoo.
Kaya maraming mga factors ito and sometimes patong-patong sila, sabay-sabay. Kaya it can cause anxiety, sadness, loneliness. But Ma'am Tin, Sir Julius, ito ay temporary. No? Kaya lagi natin emphasize, kaya siya holidayblues. Hindi talaga siya to the point na ito na isang disorder, ito ay isang clinical problem, a clinical or medical disorder or disease. No? So ano siya, it's a state na temporary lamang dahil na rin, no, dun sa mga pressure, expectations, demands specifically during the holiday season.
Ito, may tanong ako. Paano kung ang problema mo, eh, walang solusyon?
Yes.
Na-identify mo, walang solusyon.
Yes.
Pera. Ang hirap solusyonan. Ang problema mo, ang talagang kinalulugmok mo at kinade-depress mo, ang dami mong utang, baon ka sa utang, and there's no solution. What do you say to patients na gano'n ang problema?
Yes. In fact, Ma'am Tin, tama yun kasi ang evidence shows na among the top 10, naglabas kasi sila ng top 10 sources of stress.
Ayan.
Number one, in fact, ang finances, financial. Hindi lang sa Philippines, ha?
Yeah.
This is global. No?
All over, oo.
This is a global survey.
Yeah.
Number one, ang finances. So, we acknowledge it. And tandaan lang natin na ang mga challenges na ganito are always temporary. So, kung kinakailangan is we reach out. Ito yung papasok na ngayon, yung support system is very important. Reach out. Mas maganda i-acknowledge natin na may problem with finances. Yun kasi ang first step, acknowledgement na may problema.
Yeah.
And then find solution, like reach out sa mga kamag-anak, kapamilya, or mga friends who may be able to help us during this time. And again, temporary siya, no? So pwedeng after, kung medyo nakakaluwag-luwag na, then we also give back. Ibabalik natin kung ano man yung ating mga nahiram. Another is, of course, be open sa mga opportunity. Be creative. Like yung iba, Ma'am Tin, nakita natin yon na parang lumabas yung kanilang talent, no? Sa pagbebenta, online selling. Yung iba nagiging creative sila kung may mga pwede silang ibenta from their mga gamit na hindi na nagagamit. Then ginagawa nila yun, mga garage sale. So dito papasok ngayon yung creativity and teamwork. Community is very important, yung ating support system.
Yun nga lang, kaya lang, Dok, ang realidad kapag ang problema mo ay kailangan mo ng pera dahil meron kang kamag-anak, loved one na may sakit.
Yes.
Hindi naman nakakahintay yung
Mm.
Ah, oo.
ospital tsaka gamot eh. Yung paano ka, di ba kailangan mo nang bumili ng gamot, wala ka
Yes.
Mm.
talagang kapera-pera pambili ng gamot and then sobra ka helpless, mamamatay yung loved ones mo na ayaw mo namang mangyari yun.
Correct.
Yun ang hirap ng ganun klaseng lungkot, Dok, ha. Di ba?
Mahirap talaga yon. Oo, Ma'am Tin.
Hirap.
Kaya yung sa ibang oo.
Kaya sana, no, sana, Dok, merong compassionate loan, no, sa mga bangko.
Yes. In fact, yung sa
Alam mo yun, may ganun kaya, Papo?
Parang wala.
Compassionate loan, oh.
yung ano, Ma'am Tin, ay maaari nilang ano, open, eh, communicate nila itong mga, kaya very important also communication.
Yeah.
Kailangan maging honest din sila sa kanilang capacity, communicate na to sa hospital, for example. Yung iba, Ma'am Tin,
Naku, Dok, hindi nakikinig ang ospital, <laughs> lalo na pag private. <laughs> Oo. Sige, Dok, go.
promissory note, Ma'am Tin, pwede yon, tinatanggap
Oo. Naku,
Minsan, minsan
yon.
minsan, pero sa totoo lang, oo.
nangyayari, minsan na ayaw talaga, iba-iba, eh.
Dami lumalapit sa amin, Dok, ayaw.
Yes.
Ayaw ng
Oo.
Ah, talaga?
promissory note. Pag alam talaga na walang capacity to pay, wala eh. Kaya, kakalungkot.
Kaya manood sa ano, programa niyo ni Chinky, Mag-budget Tayo.
Mag-budget tayo. <laughs>
Para matuto kayo mag-save ng money kasi hindi ho forever 'yan, yang
<laughs> Yes. Mhm.
Yeah.
pera. Yung iba kasi bigla, eh, gastos ng gastos
Yes. Oo, number one.
One day millionaire.
kapag bigla magigising na lang, eh, wala na siyang pera.
Oo.
Oh, yun.
<laughs>
Yes. Kaya sa holidays, Ma'am Tin,
So, yun ang mahirap solusyonan, agree ako kay Doc.
Yeah. Yeah.
Mm.
oo, wag ma-pressure na magbigay ng mga regalo.
Pera, sakit.
Kasi pwede naman ang regalo natin is prayers, di ba?
Yeah.
Kasi
Oo, oo.
Yeah.
sometimes doon tayo na ano eh, na pressure tayo kung ano ibibigay na gifts, na material.
Yeah. Oo.
So, pwedeng i-do away yon kung tingin natin, hindi talaga naman kaya pa ng ating budget also.
Mm.
Oo. Alam mo, Doc, ito lang, kwento ko lang.
Mm.
Without naming kung sino yung tinext ko ngayon.
Yes.
Meron akong nireplyan na isang, di ko pa siya nami-meet, di ko siya kilala
Yes.
Mm, mm, mm.
personally, pero meron kaming pinag-uusapan na project.
Mm.
Sabi ko sa kanya kanina, you know what? I like your attitude. You're very magalang, very respectful.
Mm.
And I like that about the youth like you.
Mm.
Kind and respectful.
Hmm.
Yan lang. Kasi nagustuhan ko yung lagi siya nagpopo, mabilis mag-reply.
Mm, mm, mm.
Alam mo ang sagot niya, without mentioning her, that made my rough day quite better.
Oh, wow.
Thank you so much for the kind words, Miss Tin. So yun lang, don't ever miss the
Mm.
Yeah.
chance, di ba, to say thank you to someone. Kahit gaano kalit, imagine mo, nag-thank you lang ako, ganun pala yung
Correct.
Mm, mm.
impact sa taong yon because she's going through a rough day. Di ba, Doc? Lalo na ngayong Pasko, pag may nakita ka medyo tahimik, balisa,
Yes.
Hmm.
kumustahin mo lang, "Oy, kumusta ka?"
Hmm.
Ganon. Di ba laking bagay, Papo?
Yeah.
Yes, hindi naman lahat pera talaga.
<laughs> Kamusta? Reach out if you feel na may pinagdadaanan ng isang individual, kung napapansin natin na may something na kakaiba, no?
Reach out.
A change in behavior. Yun kasi isa sa mga red flags. Reach out. Like yung sinabi mo, Ma'am Tin, kamusta? Kamusta, Kin? And gratitude is also very good. It's a way of para maiwasan yung holidayblues, no? Gratitude na huwag natin i-compare. Sometimes kasi kino-compare natin yung ating sarili sa iba, mga nakikita natin online, etc. But let's always be grateful. Let's start the day with gratitude. Iba kasi nagagawa ng gratitude. Parang it gives us that, ano na, yung momentum na, it sets the tone for the rest of the day.
Yeah.
And they say that the happiest people are the grateful ones. Sila yung pinaka-contented with
Yes.
Tama.
life.
Be grateful.
Well, thank you so much, Doc.
Thank you, Doc.
Doc Joanne, paano ka